Good morning, guys! Ngayon, day off ko. Kaya, ganito naman kami ngayon tuwing day off ko sa dorm. Hi, Grace!
Ay,
Thank you sa inihaw.
aray ko.
Ikaw na nga ang gumastos. Ikaw pa ang naghiwa-hiwa.
Ano ka ba?
Sorry, <laughs> wala akong naitulong. Tinamad talaga ako. Tsaka yung taga-ihaw namin, si Christian. Ihaw siya ng ano, ng, ng atay, ng baboy. It's a free.
Para, para sabihin madaming karne.
Kaya nga eh.
<laughs> Yung balataka.
Ang sarap, guys. Tingnan nyo.
Oh, may M I D ko. Huwag mo na.
Uh, uh, sarap-sarap talaga. Kulang may sili.
Eh, sige, ito.
Ah, uh, yun.
Saglit lang.
Yun yung ulam namin. Kasi kagabi, naki-birthday kami kagabi. Hindi naman ako dun. Uminom ako ng dalawang ano, dalawang shot or tatlo. Yun lang. Tsaka, tsaka ano, kalahating baso ng wine.
May wine ka dyan?
Wala.
Minsan na tayo lang naman. Mahirap kasi.
Hmm. Sarap, mainit-init pa yung tofu. I love tofu.
Mm, yun nga.
Gustong gusto ko talaga yung tofu ng Taiwan kasi malambot siya. Hindi kagaya sa Pinas na tofu.
Matigas mo sa Pinas?
Oo, hindi ko type yung sa Pinas. Yung sa Taiwan kasi ang sarap.
Kuha mo yung suka natin.
Oh. Hi, Timmy! Say hi! Single yan siya, guys. Single.
Single but not ready to mingle.
But not ready to mingle. Tingnan mo naman, nag-ihaw-ihaw kami dito. Nagpauso kami dito sa boarding, ay, sa dorm namin. Para ma mawala yung mga bad spirit sa mga damit namin. Damit nila pala. Nasa loob pa ng washing machine yung ano, yung mga damit ko. Hindi ko sinampay. Ayan, ganito yung dorm namin. Yun. Tapos, mayaman din kami sa bike. May bike na, may e-bike pa. Yun. Hi guys. Kakain na kami. Ba't